Alam nyo ba mga tamsap, may na-discover kami na sobrang ganda, malaparaiso pero abot kaya. For only one hundred pesos entrance fee ay ma-experience mo na ang isa sa pinaka nagtre-trending at picture perfect na farm resort sa Nueva Ecija. Grabe mga tamsap, every corner ay panalo. Lahat Instagrammable spot, from vibrant gardens to rustic design, bawat anggulo pang feed goals. Samahan mo pa ng stunning view ng Sierra Madre at Pantabangan Lake. O diba, pang movie ang vibes? Siyempre, hindi mawawala ang infinity pool goals. At kung trip mo mag-chill, perfect nga dito. May pa-bubble party pa sa kanilang pools. Solid, diba? Gusto mong mas ma-relax? Try mo ang kanilang kawa bath, I G worthy at legit pang spa feels. Pero teka, hindi dyan nagtatapos. Sa gabi, the place transformed into a magical wonderland. Over five thousand glowing L E D roses na nagliwanag, perfect na perfect para sa inyong evening stroll all day under the sky. Grabe ang night vibes mga katamsap, sobrang ganda ng gabi dito. Ito na ang pinakasulit na part. Room tour tayo mga katamsap. Silipin natin ang kanilang luxury style na rooms. Sobrang linis, aesthetic, at very comfy. Pang staycation to the next level. Fully air-conditioned, may malinis na C R with hot and cold shower, may sariling flat screen T V, mabilis na wifi, cozy bed at relaxing ambience. Na may room rates starts at two thousand nine hundred ninety pesos for two packs, five thousand five hundred pesos naman for barkada room, perfect for groups. And of course, meron din silang resto and cafe para sa iyong coffee cravings at food trip moments. Kaya kung hanap mo ay sulit na bakasyon na malaparaiso ang vibes, tara na sa Lake Farm de la Marre sa Pantabangan, Nueva Ecija. one hundred pesos lang ang entrance pero ang experience mo pang milyonaryo. For more details ay maaari kayong mag-direct inquire sa kanilang Facebook page. I-search nyo lang ang Lake Farm de la Marre Agritourism Park. Kaya ano pang hinahantay nyo mga katamsap, itag na ang barkada at iset na yan. Siya nga pala mga katamsap, don't forget to like, share, and follow for more travel adventures. Let's go!